Bed, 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 bed. I can get out bed, no drugs make me bad. I can get out bed, yeah, drugs are bad. I can get out bed, no drugs make me bad. I can get out bed, yeah, drugs are bad.
Hi guys! So yan, pinakita ko na nga yung kabuuan ng desserts buffet na ginawa ko nung aming gender reveal. Pero paano ko nga ba yun ginawa? Una muna gumawa ako ng planner para alam ko yung pagkasunod-sunod na gagawin ko sa mga bawat araw. Sumunod naman, inalam ko yung bawat shelf life ng dessert na gagawin ko para alam ko kung ano yung una kong dapat gawin at yung huli. So sa ika-day 5 ko, una kong ginawa is yung cake pops. Bali, ginawa ko siya after ng trabaho ko from 12 a.m. to 3:30 a.m. Tapos pagkagising ko, 8 a.m. to 11 a.m. Ang ginawa ko lang dyan is yung Fudgee Bar. Tapos nagmelt lang ako ng chocolate, white chocolate. Nilagyan ko ng food coloring. Tapos nilagay ko na yung mga minold kong chocolate. And nagtap na rin ako ng sprinkles. Ginamit ko yung cake pop stand para patuyuin yung mga chocolates. Tapos, hindi ko siya natapos nung araw na yan. So, kinagabihan, after ng trabaho ko, kinontinue ko ulit siya kasi hindi siya talaga madaling gawin. Lalo na kung yung cake pops mo nagka-crack. Hindi siya actually, ayan, katulad niyan, nahulog. Yun, dun ako nai-stress eh, kapag nahuhulog siya, kapag hindi nag-i-stick yung lollipop stick dun sa ginawa kong cake. Kaya pag gagawin mo siya, make sure mo na maganda yung pagkakamold mo ng cake pops. At ito na nga ang aking finished product ng cake pops. Actually, more than 50 pieces yung nagawa kong ganyan. Next ko naman ginawa itong strawberry Charlotte cake. Whipping cream lang siya, tapos may crushed Oreo. Tapos, nilagyan ko lang ng strawberry banana na gelatin yung whipped cream para magkaroon siya ng flavor. Tapos, tinap ko lang siya ng crushed Oreo ulit. Tapos, itong mga ginawa kong chocolate na mold na lettering. Hindi ko na na-videohan yung buong process ng paggawa ko nito kasi sobrang ngarag talaga ako sa oras. Kasi, bago ko pumasok sa work, ginagawa ko na siya. At the same time, gumagawa na rin ako ng pagkain namin ni Ferds. So, per day talaga, kailangan may matapos akong isang dessert para hindi ako magahol sa oras. Hindi siya ganun ka-perfect pero promise, masarap siya. Nasarapan yung mga katrabaho ko dito as in. Since may time pa ako, gumawa na rin ako ng butter ng chocolate crinkles kasi kailangan ko siyang ilagay sa fridge para madali ko siyang mamold. At pag uwi ko galing work, binake ko na rin tong chocolate crinkles. Na ma-achieve ko yung blue and pink na chocolate crinkles, ang ginawa ko lang is pinag-combine ko lang yung powdered sugar tsaka yung liquid color. Medyo epic fail pa ako na una kasi nakalimutan ko buksan yung apoy sa ibabaw. At ayan, 2:25 na nga na madaling araw at minamadali ko na siyang gawin. 7 minutes pala ang baking time ng bawat batch na to. Lahat pala ng Choco Crinkles na nagawa ko ay 100 pieces. And eto, hindi pa siya masyado nagka-crack dyan, pero maya-maya lang magka-crack din yan. And ito, yung perfect na nagawa ko.
Ito na yata yung last batch ng Choco Crinkles ko. After nito natulog na ako. Tapos kinabukasan naman, pinrepare ko na yung butter ng banana muffins. At hindi ko na naman na-videohan yung buong process ng paggawa ko ng banana muffin butter kasi nagmamadali na ako. Target ko kasi matapos lahat ng dessert ko by Friday. After ko gumawa ng banana muffin, gumawa naman ako ng dessert shots. Tatlong flavor, isang strawberry banana flavor, ube flavor at isang Oreo flavor. Isa ito sa mga pinakamadaling gawing desserts kasi ang kailangan mo lang dito is crushed Oreo, crushed grahams, whipped cream, powdered sugar, food coloring. Tatlo yung ginamit ko dito, isang red, blue at violet. Gumamit din ako ng food essence na banana flavor, vanilla flavor, at ube flavor. Sa pang-decorate naman, ginamit ko dito yung mga ginawa kong mold na white chocolate. Gumamit din ako ng sprinkles pero sa araw ng event doon ko na siya nilagay kasi ayoko siya matunaw. Last day na ng pagpe-prepare ko ng mga desserts at kinaumagahan nga ng Sabado, binake ko na itong mga banana muffins. Kalahati muna ng banana muffin butter yung nilagay ko kasi lalagyan ko siya ng dark chocolate gitna, tapos kinoveran ko ulit siya ng another banana muffin butter. Naman sa toppings, nilagyan ko lang siya ng crushed nuts. Ang baking time pala nito is 25 minutes per batch. 32 pieces ngayon nagawa kong banana muffin at kinabukasan sa mismong event ko na siya lalagyan ng frosting. Tinapos ko na talaga lahat gawin itong mga desserts ngayong araw na to para kinagabihan maglilinis na ako ng kwarto kasi alam ko wala na akong time para gawin yun sa mismong araw ng event. At ito na nga, tinry ko na siyang i-assemble dito sa cake board na ginawa namin para alam ko na kung paano ko siya aayusin sa mismong event. And that's for today's vlog. Thank you for watching!